Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Susuporta ang Estados Unidos sa resupply mission ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre. Yan ang balitang inihayag ng Armed Forces of the Philippines o A F P matapos makausap ang hepe mismo ng Amerika kaugnay sa pinakabagong pangaharas ng China sa bansa. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Edniel Parrosa.
Nangako ang Amerika ng patuloy na suporta sa mga rotation and resupply mission ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre. Yan ang ibinalita ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Junior matapos makausap ang chairman ng Joint Chiefs of Staff ng United States Military na si General Charles Brown Junior Nag-usap sa telepono mga hepe ng militar ng Pilipinas at Amerika matapos ang pinakahuling harassment ng China sa Ayungin Shoal. Sabi ni Brawner, nangako si Brown ng pagsuporta sa RORE mission sa pamamagitan ng pagbibigay ng tinawag niyang very vital information. Hindi naman umano lalapit o sasakay sa RORE sails ang U S, pero matatandaang minsan nang naispatan ang mga sasakyang panghimpapawid ng Amerika habang isinasagawa ang resupply operations malapit sa Ayungin. Nauna nang sinabi ng A F P sa pamamagitan ni Public Affairs Chief Colonel Xerxes Trinidad na nagkasundong dalawang opisyal na imintena ang malapit na koordinasyon sa gitna ng lumalalang iligal na mga aktibidad ng China Coast Guard na tumatarget sa mga RORE mission. Sabi ng A F P, ginamit din ng magkaalyado ang pagkakataon para pag-usapan ang mas madaming military cooperation. Iginiit ng U S Joint Chiefs of Staff ang kahandaan nitong rumesbak para sa Pilipinas sa bisa ng Mutual Defense Treaty ng dalawang bansa na gagamitin umano para sa mas malayang Indo-Pacific region. Ito ang kauna-unahang tawag na ginawa ni General Brown mula nang siya'y maupo bilang chairman ng Advisory Council ni U S President Joe Biden.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinabubuo na ni Pangulong Bongbong Marcos ng Task Force El Niño ang N D R R M C sa ilalim ng Office of the President. Ito raw ay upang mapaghandaan ang inaasahang matinding tagtuyot na tatama sa ating bansa. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Pinabubuo na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Task Force El Niño na pamumunuan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa ilalim ng Office of the President. Ibinigay ng Pangulo ang direktiba sa sectoral meeting nito sa Malacanang sa harap ng inaasahang matinding tama ng tagtuyot na tatagal hanggang second quarter ng susunod na taon. Binigyan diin ni Pangulong Marcos ang pangangailangan na gawing priority ang short at long-term interventions ng gobyerno. Batay sa National Action Plan for El Niño ng pamahalaan, tinukoy ang limang sektor kung saan dapat ilatag ang mga plano at aktibidad para maibsan ang epekto ng El Niño. Kabilang narito ang tubig, pagkain, kuryente, kalusugan at public safety. Sa ulat naman ng Department of Science and Technology o D O S T, animnapu't limang mga probinsya sa buong bansa ang posibleng makaranas ng matinding tagtuyot pagsapit ng Mayo, kaya't binigyan diin din ng Pangulo ang mabilis na aksyon at suporta. Sa ulat naman ng Department of Science and Technology o D O S T, animnapu't limang mga probinsya sa buong bansa ang posibleng makaranas ng matinding tagtuyot pagsapit ng Mayo, kaya't binigyan diin din ng Pangulo ang mabilis na aksyon at suporta para sa mga maapektuhan nito. Handa na ang Maynilad sa epekto ng El Niño sa susunod na taon. Ayon sa isang opisyal, kasado na ang kanilang mga augmentation project at nilalayon din na niya nila ang dagdag na pagkukuhanan ng tubig maliban sa Angat Dam. Ang mga detalye alamin sa report ni Nicole Lopez.
Handa na ang Maynilad sa hagupit ng El Niño sa twenty twenty-four dahil sa pangamba ng tagtuyot. Ayon kay Jennifer Rufo, head ng Corporate Communications ng Maynilad, naglatag na sila ng kanilang supply augmentation projects para sa susunod na taon. Paliwanag ni Rufo, layon nito na magkaroon sila ng dagdag na pagkukuhaan ng tubig bukod sa Angat Dam. Kabilang na anya rito ang mga ilog, maging ang Laguna Lake, upang hindi lang sila kukuha ng tubig sa Angat Dam.
ninety percent po kasi, Sir Deo, ng ating supply ng tubig nagmumula sa Angat Dam.
Mm.
So tama po kayo, yan pa rin ang ating primary source.
Hmm, naku. Mm.
We're dependent on it.
Mhm.
Um, ang kagandahan po nitong supply augmentation projects na ating ginagawa, essentially kumukuha po tayo ng tubig mula sa iba na
Mhm.
Mm.
pagkukunan para mabawasan po yung ating dependence sa Angat Dam.
Hmm.
So meron po tayong kinukuha ngayon na, mga, na tubig sa mga ilog.
Mm.
Meron din tayong uh, nire-recycle na used water, ginagawa natin potable water muli.
Mm.
Mhm.
At meron din po tayong kinukuha sa Laguna Lake. So lahat po yan, dumadagdag po siya
Ayan, oo nga pala.
Ah.
sa additional sources.
Yung ah, Laguna Lake, hindi ba sapat yun para sufficient ang ah, supply ng ah, tubig from ah, Maynila at ah, ah, Manila Water?
Mm, like
Mm. Well, ano
Sabi pa ni Rufo, kaunti lang ang kinukuha nilang tubig ngayon sa Laguna Lake na nasa three hundred million liters per day. Pero oras na matapos ang ginagawa nilang bagong planta ay magiging four hundred fifty million liters per day na ang kukunin nilang tubig dito. sampung porsyento lang anya ng tubig ang kinukuha ng Maynilad sa Laguna Lake at pangunahin pa rin nilang source ang Angat Dam dahil mas madali anyang itreat ang tubig dito kaysa sa Laguna de Bay. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Pinaplanong mamahagi ng rice discount vouchers ang pamahalaan para sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Ito raw ay upang matulungan ang mga pamilya na makabili ng mura at dekalidad na bigas sa pamilihan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Balak ng gobyernong mamahagi ng rice discount vouchers sa pitong milyong mahihirap na pamilyang Pilipino sa susunod na taon. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, sa ilalim ito ng bagong Pilipinas Community Assistance and Rice Discount o CARD bilang tugon sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na mapababa ang presyo ng bigas sa bansa. Layo ng programa na matulungan ang mahihirap na Pinoy na makabili ng twenty-five kilo ng mura at dekalidad na bigas buwan-buwan gamit ang nasabing voucher. Magiging operational ang programa sa pamamagitan ng National Budget ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa twenty twenty-four.
Idineklarang special non-working day ni Pangulong Bongbong Marcos ang December twenty-six. Ito raw ay upang magkaroon pa ng mas mahabang oras ang mga pamilya na magsama-sama sa Pasko. Ang mga detalye pa sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
Idineklara ni Pangulong Bongbong Marcos ang December twenty-six bilang isang special non-working holiday upang bigyan ang mga Pilipino ng mas mahabang oras na maipagdiwang ang panahon ng Pasko kasama ang kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Ito ay sa bisa ng Proclamation four two five na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayon sa Pangulo, ang mas mahabang weekend ay hindi lamang pagkakataon ng mga pamilya na magsama-sama at mas patatagin ang kanilang relasyon, kundi magsusulong din ito ng domestic tourism. Inatasan ni P B B M ang Department of Labor and Employment o DOLE na magpalabas ng kaukulang sirkular para naman ipatupad ang proklamasyon sa private sector. Samantala, narito naman ang listahan ng mga regular holiday sa ilalim ng Proclamation three six eight. Ang mga idineklara naman bilang special non-working days ay ang mga sumusunod.
Ibinigay na ng Local Government Unit o L G U ng Virac ang mga cash incentives para sa mga centenarian o yung mga may edad na one hundred pataas at sa mga nonagenarian naman na may edad na ninety. Narito ang report ni Ray Boton Junior
Isang daang libong piso ang ibinigay na cash incentives ng lokal na pamahalaan ng Virac sa dalawang centenarians o may edad na isang daan, habang sampung libong piso ang ibinigay naman sa mga nonagenarians o may edad na nobenta. Ayon kay M S W D O Officer Jean Triunfante, twenty thirteen na mag-umpisang bigyan sana ng limampung libong piso sa mga centenarians mula mismo sa pondo ng L G U Virac at nadagdagan ito ng limampung libong piso taong twenty nineteen. Ngayong taon ay nag-umpisa ang pagbibigay ng isang daang libong piso sa mga centenarians na tauna nang gagawin kada Disyembre siyete kasabay ng kaaldawan ng Virac o Fiesta. Anya, hiwalay ito sa ibinibigay na isang daang libong piso ng national government at dalawampung libong piso naman sa lalawigan. Sa kabilang dako ay marami na rin ang nabigyan ng sampung libong piso na cash incentives para sa nonagenarians at kailangan umanong residente ng Virac sa loob ng sampung taon base na rin sa kanyang O S C A I D. Ang nasabing programa ay pagpapakita lamang ng pagkilala o pagpapahalaga ng ating mga senior citizen o lola at lolo sa bihirang pagkakataon na makaabot ng ganoong edad. Maaari namang gastusin ito ng mga lola at lolo sa kanilang pangangailangan gaya na rin ng pagkain at gamot. Mula sa kauna-unahang radyo sa Pilipinas, D Z R H, ito si Ray Boton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinangunahan naman ng Philippine National Police o P N P ang pamamahagi ng maagang pamasko para sa mga taga-Eastern Visayas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Tinututukan ng P N P ang pamaskong handog sa taong kasalukuyan dito sa Eastern Visayas. Ito ang sinabi ni Police Regional Office eight Regional Director Brigadier General Reynaldo Pawid. Ayon kay General Pawid, ito ay inisyatibo ng P N P para mapatibay pa, mapatibay ang Police Community Partnership. Inuna ng kapulisan mga biktima ng shear line sa Northern Samar kung saan nakapamahagi ang mga ito ng six hundred na mga food packs, isang daan na mga school supplies, isang daan na mga bags sa mga bata. Samantalang mga police official na alumni namahagi rin ng groceries at bundle of joy sa mga recipients. Samantala iba pang mga P N P personnel sa provincial, city at municipal, uh, station may inisyatibo rin sa pamahagi ng handog pamasko ngayong buwan. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz dahil K-pop boy group na N C T one two seven magbabalik sa bansa para sa kanilang Neo City The Unity Concert Tour. Mga detalye panoorin sa report ni Millie Borja.
Save the date, Philo Zennis! Dahil ang inyong paboritong K-pop boy group na N C T one two seven ay magbabalik sa Pilipinas para sa kanilang Neo City The Unity Concert Tour sa susunod na taon. Sa anunsyong inilabas ng concert organizer na D N M Entertainment, muling makakasama ng Philo fans sina Taeyong, Johnny, Mark, Haechan, Yuta, Doyoung, Taeil, Jungwoo at Jaehyun sa January twenty-one, twenty twenty-four sa Philippine Sports Stadium sa Bocaue, Bulacan. Para sa mga excited nang makita ang kanilang mga idolo, ang concert tickets ay mabibili mula four thousand five hundred pesos para sa Upper Bleacher C hanggang thirteen thousand five hundred pesos para sa gusto ng all-out experience sa Standing N. Magsisimula ang ticket selling sa December seventeen, twelve P M sa lahat ng S M Tickets outlets nationwide, maging sa S M Tickets website. Magugunit ang huling bumisita ang N C T one two seven sa bansa noong Setyembre pa ng nakaraang taon para naman sa kanilang Neo City The Link Concert na ginanap sa S M Mall of Asia Arena. Mula sa grupong N C T sa ilalim ng S M Entertainment, nag-debut ang kauna-unahang fixed subunit na N C T one two seven noong two thousand sixteen. At kabilang sa kanilang hit songs ay ang Fact Check, Kick It, Fire Truck at Cherry Bomb. Sa ngalan ng ating showbiz angel, ito si Millie Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagbuo ng ating Pangulong B B M ng Task Force El Nino upang mapaghandaan ang inaasahang tagtuyot na sasapit sa ating bansa sa susunod na taon. Mainam na hakbang ito upang mabigyang maagang solusyon ang mga maaaring mas mabigat na problemang dumating, lalo na sa sektor ng agrikultura sa bansa. Gayun din ang mga hakbang at plano sa iba't ibang sektor gaya ng sa tubig, pagkain at kuryente na pinakamahalaga upang maibsan ang darating na tagtuyot. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers websites, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.